Ayan, hello mga kasari. Orong tayo konti para marinig nyo ako. <laughs> Kumusta pala kayo mga sisi ko? Magandang hapon sa inyong lahat. So okay mga sisi, bubuksan natin to. Mag-unboxing tayo ngayon kasi ito yung item na pinabili ko kay Kuya Dave kahapon. So mag-unboxing tayo ngayon and unahin ko muna ito. Okay, tabi muna. Ang bigat ng box. <laughs> Kumusta pala ang negosyo natin mga sisi? Shout out sa inyong lahat. So kahapon pala, nakabili si Kuya Dave ng tatlong, ayan o, tatlong roll ng Manila paper. Ayan. So ang ginagawa ko nito mga sis ay pino-fold ko siya isa-isa para kapag may bibili, madali na lang natin siyang ibigay. So meron akong naka-fold doon. So ito na naman yung tatrabahuin ko after this vlog. So ito yung nabili ni Kuya Dave kahapon. And ito'y dumating kahapon ba yon? O siguro kahapon yun. Parang kahapon yata. So bubuksan natin to. Anyway, <laughs> English yan ha. Okay, so ito mga sisi, bubuksan natin. Hindi ito siya gamit dito sa tindahan. Pero ay ito'y request ni Kring Kring. So, isi-share ko sa inyo kung ano na naman itong pinang-order ko. Pinang-order namin ng anak ko. Ito ay magagamit daw. Gusto niya talagang meron kaming ganito. Okay, open natin muna. Napakainit ng panahon mga sis. Time check is 2:00 ng hapon. Siyempre, pag ganitong oras, makapag-vlog tayo. Ang tawag ngayon ay patay na oras. <laughs> Tama ba ako? <laughs> Napakatahimik ng paligid. Tapos, walang bumibili talaga kasi napakainit ng panahon. Okay. Ito ay, ayan. Okay, buksan na natin. Charan! Ang tawag nito ay yung frying pan ng, anong tawag niyo? Yung magsangyup daw mga sisi, sangyupsal. Ayan, oh. Nagpabili si Kring. Meron na kaming butane na stove. Kaya sabi ko, ito na lang yung bilhin natin kasi merong isang set na may kasamang butane stove. Pero sabi ko, ito na lang yung bilhin natin kasi may stove naman tayo. So gusto niya, dito daw sa bahay ay magsasangyup daw kami. <laughs> Tingnan ko daw to, kung ano ba talaga to. Yan, ganito pala siya mga sisi. Napakalapad pala. May hawakan siya. Ayan. Oh, diba? Pwede na kami magsangyup kahit nasa bahay lang. Kasi pag doon tayo sa labas, ang mahal-mahal. Bili na lang tayo ng mga ingredients sa SM. Ayan. Cheren! Okay, tabi natin to. Next! Hindi naman ito sa tindahan. <laughs> Okay, so ito.
Itong illustration board mga sisi ay mabenta dito sa store namin sa mga estudyante. Meron kaming 1/8 illustration board. Ito ay 1/4. Tapos meron ding 1/2. Ito yung 1/2. Oh. Napakalapad. Ayan. Kapag may bibili ng illustration board dito, minsan hindi ako kumukuha kaagad kasi yung mga kabataan, hindi nila alam minsan kung ano yung size ang bibilhin nila. Minsan kukuha ako nitong ano, malaki kasi nasa taas lang. Tapos pagbigay ko, hindi pala yung ito yung ano nila bibilhin. Ito pala ang ganito kalaki. Tapos minsan yung pinakamaliit yung 1/8, tawag nila 1/4. Kaya bago ko ibigay, tinatawag ko muna sila doon sa likuran. Ipakita ko muna kung anong size ba talaga yung hinahanap nila. Kasi 'di ba, doble yung trabaho. Okay, next item. Di na lang siguro ako uupo kasi napakahirap. Sana yung gunting. <laughs> Next item, kahit na ano, sabihin natin medyo matumal, pero yung mga school supplies natin ay ano pa rin, mabenta pa rin. Next item is itong white plastic folder, long at saka short. Ito yung mabenta, white talaga. Before, binebenta ko is iba't ibang kulay, pero ngayon, na-observe ko ang mabenta is white talaga. So, hindi na ako bumibili ng iba't ibang kulay. White at saka blue, kasi yung iba, blue yung hinahanap. Okay, next item is DTR. Ayan, Daily Time Record. May naghahanap kasi ng mga ganito dito sa amin, kaya bumili na rin si Kuya Dave. And syempre, itong scotch tape na 1 inch. 1 inch ba to? Ayan, 1 inch. Ganito kalapad, 10 pesos ang benta ko. Dalawang dosena yung binili ni Kuya Dave. And index card, mabenta din ang index card, 1/2 and 1/4. Ayun. So magkano ba ang benta ninyo ng index card mga sisi? Tapos, band-aid. And marker na ordinary lang. Benta ko nito is 10 pesos. Maganda to mga sis. Matagal maubos. Ayan. Ordinary lang siya pero magandang klase. 10 pesos ang benta ko ng ordinary marker. Next ay white glue. Ayan. Itong white glue, benta ko is 12 pesos. And ito pa, itong hard copy na bond paper. Ayan, dalawang rim, isang long and isang short. And sa pinakalas, mabigat, <laughs> 50 pieces na illustration board na 1/8. Ito yung 1/8. Ay, yung mga bata minsan kapag bumibili 1/8, 1/4, naguguluhan sila kung ano kalaki. <laughs> Meron palang 1/8. Ang tawag nila sa 1/8, 1/4. Ayan. So, ito yung mga nabili ni Kuya Dave kahapon, mga sisi ko. So, meron pa naman akong mga stock doon na school supplies. So, yung mga ubos na talaga, ito yung pinabili ko kay Kuya Dave. Ayan. So, dito banda kasi yung school supplies ay hindi naman as in basic needs. Kaya dito namin nilagay banda sa pinakadulo. Ayan. So, kung napansin nyo mga sisi, Nailagay ko na yung mga item. Ayan, di ba? Maganda na siya tingnan. Nailagay ko na yung item dito sa bago kong bili na 10 organizer, yung stackable bin. Itong nakalagay dito, ayan, yan yung mga trays na nakalagay dito. Yung kulay blue na tray nga na nilagay ko dito. Tinanggal ko na lahat yung mga maliliit na tray. Ayan, wala ka nang makikitang tray, isa na lang. <laughs> Tinago ko na yung mga tray na maliliit kasi nilipat ko na dito. Ayan, kitang-kita ko na kung ano yung mga paubos na. So, madali na lang nating mailista kaagad. Ayan. So, ito dito ay nalipat ko na. So, yung sinabi ko sa inyo na dito na part ko na ilipat yung mga papel. Ayan. Nakahilira na dito lahat ng mga papel. So, nandito yung yellow pad. Ayan, intermediate pad. May price din yan mga sisi ha. Huwag kayong magtaka kung mura o mahal ba yung benta ko. Kasi nga magkaiba po tayo ng binibilhan. So, ito ay ang yellow pad, intermediate pad, 45, tapos 40 na yung aking intermediate. Tapos meron tayo dito ang grade 1, grade 2, grade 3, grade 4 na papel. Big notebook or university notebook, benta ko ito ng 40 pesos na kasi mahal na siya mga sisi, 35 na yung puhunan. Yung mga notebook ko na ganito, ayan. Ito yung writing notebook, yung may kulay blue, yung line niya, tsaka yung composition na yarn is, magkano na ba yung benta ko nito? 30 pesos na siya. Parehas sila. Ayan. Mahal na kasi yung mga notebooks. Nilagyan ko talaga ng mga price tag para hindi namin makalimutan ni Kuya Dave kasi nga pabalik-balik na lang minsan yung price namin. Kung ano yung old price, yun yung sinusunod namin. So, okay mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today. Ayan, mga school supplies, unboxing muna tayo ngayon. So, ulitin ko, thanks for watching. See you next vlogs. Love you all. Bye mga sisi ko!